Boss! Kapangapi, boss, oh. Pangapi. Thank you kita. Okay lang mo. Tay, imo na tayo.
Ay, salamat. Salamat sila.
Oo, pagkapi-kapi mo na. Ayun na ang airport. Time check. Anong oras na? one fifty-eight time check. Airport na tayo, guys. Uwi na tayo after five years.
Yali Abdul.
Parang galing lang sa abroad. Wala namang pera. <laughs> Oh, may chicks pa.
May chicks pa. Sana all.
<laughs> Sana all. Ayan, oh, dami nila, oh. Domestic. Domestic ako niyan, di ba?
Hindi ko, kaligo ako.
Sa Ligwa lang.
Yo.
Mm, salamat sa driver ko. Dulong. Salamat, Noy. <laughs>
Pero P W D ka naman eh.
P W D ako. Wala naman ako I D. Uy, dulom, oh. Ayan na guys, dulom ang airport. Uy, dami dala, oh. At ito na nga guys, nakapasok na nga po ako ng airport. Napapansin ko guys, para ako lang yata yung nakakulay hair dito ah. Nakapila pala ako guys no sa baggage lodge para po ilagay ko na yung aking bagahe sa may reminiscence stay sa baggage lodge. Ganito pala ka-hassle guys no, pag magsakay tayo ng eroplano, ang dami nating dadaanan dito. At ito na pala guys no, yung first boarding check po natin. Alam niyo ba guys no, sobrang bait po dito ng taga-check kasi sabi niya, sir, ulitin mo kasi nagbablog ka pa naman kasi parang kumuha pala ako dito kasi ng I D. <laughs> At ito na nga guys, papasok na po kami dito ulit sa may bagahe na naman. Ito na yung part guys na napapasok na tayo ng eroplano, kaya ang hand carry natin kung anong yung mga dala natin, chinecheck na nga dito. At dito na nga guys no, waiting na po kami dito. Oh, ito yung mga nagwi-waiting. Oh, oh. Excited, excited na umuwi yan. Wala naman mga pera ito eh. Isipin nyo talaga guys na yung hassle, alas onse nandito na yung iba. Para yung flight nila kasi four A M. At ito na nga guys no, nagpila na po kami para makapasok na po sa bus para po ihatid na kami mismo sa may eroplano. Meron nga dito P W D guys no, at P W D always first. Dito na nga ako guys sa loob ng bus. Ang katabi ko pa nga dito ay mga bading. At ito na nga guys, sobrang excited na po talaga dito yung mga bading na kasama ko dito sa gilid ko. Akala nila lilipad na sila, hindi pala, sa bus pa lang pala kami. At dito, at ito na nga guys, no, nandito na po kami sa eroplano. Alam nyo ba guys, kung hindi lang po ako YouTuber, hindi naman po ako magganito, mag, mag vlog, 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 mag ano ba, mag video video. Dati diretso-diretso agad eh. Ngayon nung naging YouTuber na po tayo para may content lang, ang hirap talaga guys mag vlog, vlog, vlog na to. Isipin mo guys no, ang haba pala nito. Dati hindi ko naman to tinitingnan kung gaano to kahaba. Ngayon pala nakikita ko lang kahabaan nito. At ito na guys no, entrance na po ng eroplano. Kita mo, papasok na lang ng pinto. Magbibideo-video ba talaga? O, ayan, pati tuloy ang bintana. Nabibilang mo kung ilang bintana pala yung mayroon sa, sa loob ng eroplano. Ayan, nandito na talaga kami sa loob guys no. Kita mo, kahit nasa loob ka na ng eroplano, video ka pa rin ng video. Nakikita mo pa yung magandang. Matatanaw mo na guys yung attendant plant. Napakaganda niya. O, Ano malaman anong number ko, ma'am?
tingnan nyo, basta gali attendant plant, beauty, perfect.
Anong, paano malaman anong number?
Ito sir, seven F po kayo. Pang seven po sa window seat. Ito yung number natin sir.
Okay, sige, thank you.
Lilipad na po kami papuntang Negros guys. Puntang Silay Airport na kami.
Thank you, ganda. Ayun, welcome na. Dito na ako Silay guys. Dito na guys. Dito na kami sa Silay. Yun na. Liwanag. Ito guys, do, uh, dumating na po ako guys. Yan guys, dito na kami Silay. Okay, yun na guys, pauwi na kami. Yeah, Boko. Airport. Wala bagahe din. Guys, wala sa bagahe. Guys, mag-aantay kami ng bagahe namin. Yan lang dito.
Ayun na guys, nakikita ko na po yung bagahe ko guys, no, palapit ng palapit na sa, sa akin guys. Ayun na. Ayun na nga guys, nag-aabang na po ako dito ng masasakyan guys at nakasakay nga ako dito sa may band na padi pasahero. Yung pala dito guys, no, may uh, lahat dito ng mga bus nagbabiyahe guys, no, series lang talaga. Wala nang ibang kompetensya dito. At ito na nga guys, no, nasa biyahe na po kami guys, papunta na po kami sa Cadiz Zone, saan po kami papunta sa amin.
Boss, kapangapi boss oh.
Antay nga ako dito guys ng sundo ko kasi susunduin po ako ng chewing ko guys.
Pangapi.
No, may binigyan po ako ng lalaki dito pang kape kasi guys, no, parang hindi pa siya nagkape.
Ini na. Pangapi na na. Oh, oh.
Nga dito ako guys, bibigyan sana nga bata kasi ang bata nanghihingi sa akin, bibigyan ko ng biskwit, ayaw.
Terminal lang
Kaya ang biskwit na ito binigay ko na lang dito kay tatay.
Tay, yahuya kay mo nga biskwit na. Di ka mahal pala pala tagpila biskwit sa bangtay. Tagpila na sa bangtay. Tagpila sa bang biskwit taglima. Gaan kay di ka wala wala gid pala mo.
Habang ang kwentuhan namin ni tatay dito guys, binigyan ko po siya ng pera.
Tay, imo na tayo. Oo, pagkapi-kapi mo na.
At darating na dito yung sundo ko guys, na katabi ko na yun guys, yung gwapo ko nga bata na porti ka dungol-dungol guys, no.
Sa engine. Pwede tulugay pa. Way pa mga dito to.
Ay, pag ah. Isa ka.
Bayo man bayo inay ko ni Jan Salikos.
Ay pa, ay pa. Ano pa?
Ay pa.